So, good morning. Dito tayo pipisto sa may tower. So, gamit natin Crossfire 2.7 and FX Shimano 3000 series. So, try natin dito na makapaghagis tayo kung meron tayong maswerteng makukuha mga idol. Master. Ito yung gagamitin muna natin idol. Try muna natin mag-jig. Kung swerte tayo. Alright. Unang hagis. Pwede pala siya. Isa na lang. Renovation pala dito mga idol. Pinapaganda pala dito. So ewan ko lang kung dito tayo pipisto. Makukuha tayo. Gagawin natin doon tayo pipisto. Minsan lang tayo mamingwit. Mukhang mamalasin pa yata tayo ngayon mga idol. Sige lang. Baka makachamba din.
So yun guys, inikot natin yung Khobar Corniche. Pupunta tayo doon sa dulo. So yan pala kinukonstruct. Ang ganda nito guys pagka matapos. Oo, maganda to pag natapos. Maganda pa sa asawa niyo guys. Kaya abang-abangan natin pagkatapos nito. Mall to, mall. Pasyalan din. Oo, paikot to. So pupunta tayo doon sa dulo kasi sabi ni Kabayan, minsan nakakahuli doon ng barakuda doon. So let's go. Try natin mga idol. Master. Yan yung magiging mukha niya no. Pag natapos. Parang spaceship mga idol. Ayan o. Kita nyo ang ganda. Sinabi ko sa inyo eh. Maganda pa sa asawa niyo pag natapos tong mall na to eh. So dito tayo mga master pesto. Ito pala gamit natin. Ayan o. Stinger cashier. Unang hagis sa pisto na to. So, magpain-pain sila. So, lipat na lang tayo dito. Try natin dito kasi doon kahit strike wala. So let me check here in Azure Sun.
Umabaw na yung dagat pala. Ayan, dito tayo. Buka natin dito. Para dito eh. Swertehin tayo. Let's go! Buka natin sa kanila. Tapos bibili tayo ng hipon. <clears throat> Mamaya pa kayo alis, di ba? Bibili lang ako ng hipon, iwan ko lang to. Magpain-pain na lang ako, baka abutin ako ng hapon, walang mag-strike. <laughs> Ewan ko lang muna dito. Marunong ka naman yata mag-casting eh.
No change, change?
I have change. Let me check.
Yeah, it's single this.
Oh.
Change paper, yes, other.
<laughs>
Other, yes, other camera.
Aywa.
Huh? This one camera?
Aywa, camera.
Yes, faida this one camera, faida.
Aywa, faida. Vlog. Malam vlog.
This one take, yeah, this take. <laughs>
<laughs> Sukran pare. Balik tayo dun sa ating pisto. Iniwan lang natin yung gamit natin dun sa kababayan. Sana eh, pagbalik eh nandoon pa sila. Hindi tinakbo yung pamingwit natin kasi kung tinakbo yung pamingwit natin, ano gagawin natin dito sa hipon? Sigang na lang natin. Pero hindi naman nila itakbo yun kasi alam niyo kung bakit? Bago ko iiwan yun, hindi nila alam naka-on yung camera ko. Advance to mag-isip mga idol. Alright.